Ito mga kabombo, yung uh, Independent uh, Investigating Panel ukol dyan sa infrastructure anomalies ay nakipagpulong ngayong araw ho sa kinatawan ng uh, Embahada ng Estados Unidos. Ito namang si uh, uh, Representative Romualdez nakatakdang humarap muli sa susunod na linggo. Eh, may update din tayo mga kabombo hinggil dun sa mga reaksyon hinggil sa naging pagbibitiw nitong si Undersecretary Perez. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Isa Cotoner.
Dumating ngayong araw sa Independent Commission for Infrastructure si Deputy Chief of Mission Michael Kelleher mula sa U S Embassy upang makipagpulong sa mga miyembro ng komisyon. Ayon kay I C I spokesperson Brian Keith Hosaka, natalakay nila ang trabaho at mandato ng komisyon sa nagpapatuloy na investigasyon hinggil sa maanomalyang flood control project sa bansa. Anya, interesado sila sa kung ano ang gagawin ng I C I sa malawakang korupsyon sa bansa at malutas ang problema na ito. Paglilinaw ni Hosaka na hindi napag-usapan sa pulong ang pagtulong ng Estados Unidos sa pagpapauwi kay dating kongresista Zaldy Co. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni I C I spokesperson Brian Keith Hosaka.
Uh, one of the countries of uh, great interest in the, in the Philippines. They were very much interested on what the I C I will do to address the problem, the, the problem on the flood uh, control projects and other anomalous uh, infrastructure projects. So basically, the, she, he wanted to know uh, what we will, what have we done, what we will be doing, and uh, uh, what do we expect.
Kaugnay nito, inihayag din niya na nakatakdang bumalik si dating House Speaker Martin Romualdez sa I C I sa susunod na linggo. Sa Oktubre dalawampu't dalawa ang susunod na pagharap ng kongresista sa pagdinig ng komisyon. Kinailangan bumalik kasi ni Romualdez dahil sinuri at pinag-aralan pa ng komisyon ang isinumite niyang affidavit hinggil sa kanyang nalalaman sa budget process at sa mga kaugnay na issue. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni I C I spokesperson Brian Keith Hosaka.
Cannot comment on that kasi nasa, baka itackle pa yan ng commission ng, kasi babalik pa siya, no?
Yes.
In fact, uh, the commission was the one who moved it to resetting next week, uh, October twenty-two, uh, I believe so, October twenty-two. Uh, why? Because uh, the commission wanted to go through the affidavit carefully and to read it, to be able to prepare and ask questions.
Samantala, sa iba pang balita, kinumpirma ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na nagbitiw na sa pwesto si Department of Public Works and Highways Undersecretary Arrey Perez. Kawani ng ahensya na niugnay ni Batangas Representative Leandro Leviste sa alegasyon na konektado umano sa kontraktor. Ayon kay Dizon, ginawa ito ng opisyal upang magbigay daan sa investigasyon at hindi maging sagabal dito. Pagtitiyak ng kalihim na magpapatuloy ang kanilang investigasyon at paglilinis sa loob ng departamento kahit na nagbitiw na sa pwesto si Perez. Anya, lahat ng investigasyon ay titignan nila sa loob ng kawani, kawanian. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.
Sinabi niya sa akin, unang-una, wini-welcome niya yon, pero ayaw niyang makasagabal at ayaw niyang maging distraction ito dahil alam niya na napakabigat ng kailangan natin gawin at siya ay nag-tender ng irrevocable resignation. At ito, syempre, ay tinanggap ko na. So as of today, uh, hindi na po parte si uh, Undersecretary Perez sa D P W H. Siya mismo ay nagkusa at uh, rinirespeto natin yung desisyon niya. Pero, syempre, yung investigasyon
Yan muna ang latest update mula dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure Lungsod ng Taguig. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.